Okay mga idol, good morning. So Sunday today. Sunday morning, it's rainy day. <laughs> So ayan mga idol, welcome, welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara56 Mix Vlog. Okay mga idol, good morning. So welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara56 Mix Vlog. So ayan mga idol, ang iba-vlog natin ngayon mga idol is ano, yung saging na maliliit, maglilipat tayo. Magtatanim tayo ng saging ngayon mga idol. So, <clears throat> saktong-sakto kasi umulan, hindi mainit. So itong mga maliliit, kukunin natin itong mga maliliit. Ililipat natin doon sa may pilapil, sa may kwan. So ayan, abangan nyo mga idol. So ayan mga idol marami na kasi to. So ililipat natin yung maliliit. Magtatanim tayo ngayon ng saging para meron tayong, hindi na tayo bibili ng saging. Marami naman tayong saging kaso sayang yung mga maliliit. So ililipat natin doon sa, kasi may butas na yung pilapil. Pinabutasan na namin, pinahukayan na namin. Tapos hindi pa nalalagyan ng kapatid ko kaya ako na lang maglalagay kasi baka busy pa siya. So ayan mga idol. Kukunin natin, maliliit, ililipat natin, itatanim natin ngayon. Saktong-sakto at hindi mainit, umulan. So hindi siya mamamatay. Okay? Okay mga idol, mag-start na tayo. Mga 10 muna yung pukot lagyan natin, okay? Ito lang maliit ito, pwede na ito mga idol. Okay mga idol, nakatanggal na tayo ng 10. So itatanim muna natin to mga idol. Dun. Tatanim muna natin mga idol. Okay. So ayan mga idol, hakutin na natin. Meron 10 piraso na.
Okay mga idol, dito natin, oh, ito yung pilapil. So, 10 piraso na to. Tatabunan muna natin mga idol, okay. Okay mga idol, natapos na natin itanim oh. Ayan na sila oh. So bali 10 ano yan, 10 puno. So ang gagawin natin ngayon, kasi itinanim natin yan. Ito, tatanggalan natin ng mga dahon. Ito, alisin yan. Yung mga dahon, alisin yan. Yan. Alisin to. Puputulin yan. Yung mga dahon. Yung mga dahon niya, tatanggalin yan. Ito hindi dapat, tinanggal ko pala doon sa ano. So ganyan lang ititira. Itong mga to alisin. Yan. Yan.
So, ayan. Ito, mayroon pang natitirang ano, kasi 28 na butas daw to, sabi ng kapatid ko, 28. So, may natitira pang 18. Okay, 10 na natin, 10 na yung tinanim natin. So, hanggang doon yan sa dulo, hanggang doon. Sa may bakod. So, okay mga idol, oh. Pag mayroon na uling ano, binhi, lalagyan natin ulit ito. Siguro mga next week, okay? Okay mga idol. Okay, natama na natin 10 puno. Sana mabuhay. Yan oh. Para meron tayong saging. So hanggang sa muli mga kapatid, mga idol. Huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. Chris Guevara56 Mix Vlog, okay mga idol. Tapos na. Ay, hindi pa pala tapos. Tapos na natin yung 10 piraso. So, mga next week. Okay? Itinanim pala ito sa gitna ng palayan. Ito yung palay namin, oh. Ito, saka ito. Napagitna. Kasi nilagyan namin ng pilapil sa gitna. So, ayan, tinaniman namin ng saging. Tiniman ng saging, nataniman na, okay? Alright.